Nagpang ang video, oh. Ayun, umilaw na siya. Oh, naglalakad.
Kasi madilim na.
Hello guys.
Naglalakad, hawak tapos.
<laughs> Ah guys, nandito kami ngayon guys sa bukid. Ayan, oh.
Grabe ang bahay ni Apple, no? Tindahan.
Alas sais na ng
At mas lang
hapon or gabi. Kasama ko yung aking sister.
Alas sais gabi nito.
Punta kami doon sa pamangkin namin. Ayun, umilaw na rin Christmas light. Doon guys, doon ang bahay. Nilakad lang namin kasi para matagtag ang <laughs> Kailangan pa bang i-memorize yan?
Alam na. <laughs> Ah, alam na.
Matagtag ang tsaba. <laughs> Oh, saan ba tayo? <laughs> Yeah. Siyempre, ako yung taga-video, kaya siya lang yung makikita nyo. <laughs> Kaya huwag nyo na akong hanapin sa video, ha? Wala tayong ano, <laughs> videographer para ano. Makita niya ako lagi sa video. Anak ng pating naman.
Maingay.
<laughs> Ay, ang ingay. Anong meron? Pasensya na guys, ha. Kasi na, ingay, dumaan yung, anong tawag doon? Hand tractor? Hand tractor? Oh, trailer hand tractor. Ganito nga guys, oh. Oh. Diba? Maliwalas, oh. Madilim na yan pero maliwanag pa rin tingnan, oh.
Madilim na, pero maliwanag pa din.
Yun. Dito sa video, ayan, oh.
Hmm.
Ayan, nakita pa rin, oh.
Tumabi ka yan.
As in gabi na.
<laughs> At maliwanag talaga yan.
Mm-mm.
Na hindi ko na naabutan ng paglipad ng mga ibon.
Ayun, oh. Diretso lang yan.
<laughs> Inaabangan ko yung lipad ng ibon sa bundok.
<laughs>
Tapos yung, wow, yung mga ibon.
Oo.
Gusto kong pakinggan yun, wala na.
Marinig mo naman yung ano, kuliglig. Jig, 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 jig.
Wala na.
Ay, ang ganda, oh. Ang ganda dito guys, gabi na yun, oh.
Pero ba sa mga bulaklak, oh.
Oh, yan ang mga wild flower. So, ayan. Ayan. Nauna na yung ate ko tsaka yung alaga kong si Ro. Nauna na sila. So, kami na lang. Kasi doon kami kakain. Ayan, oh. Tingnan mo sa bukid. Wala.
Naglalakad
Dito pa rin kami. Naglalakad pa rin. So, pinutol ko guys yung ano video kanina kasi yan, full storage na, na kailangan mag-delete. Doon kami pupunta guys sa gitna na yun, oh, yung may mga Christmas light na yon.
Kabundukan.
Doon. Doon kami kakain. Ito yung aming street dito guys. Ang ganda, di ba? Oh. Oh, see, ang ganda dito sa amin.
Sarap ng hangin. Yung galing sa bundok, no? Yun, oh. Bundok na yun, guys, oh. Mababang bundok lang.
Bundok pa din. Taas yan ha. Huwag babababain mo yan.
Oh, parang burol.
<laughs> Anong burol?
<laughs>
Bundok na yan. <laughs>
Hindi siya kasi taas ng bundok talaga ng ano. Diyan kami pupunta dyan sa may maisa na yan. Gaganda ng mga mais, diba? Oh. May mga dumadaan sa sasakyan. Let's go! Sabi ni Ro. Go! Let's go!
Sarap matulog yan pag ano. Yung kami preso.
Mm, sarap.
Yung sariwang-sariwa talagang. So, magpagawa ng bahay sa bukid.
Ang, ang taba ng mais niyo? Oo. Oh?
Diba?
Ang ganda. Kanong kayo mais ito? Yan o, ang ganda. Ganda kasi yung ano, yung biglang maulan na, no?
Yung naabunuhan mo, di ano, abunuhan mo nga tapos biglang naulan.
Tapos init. Oo. Biglang naulanan. Ganda, oh.
Uulan naman tapos yung baha, sayang yung abono mo din.
Hmm. Yan lang.
Kakainin ng ano,
Wash out lang din.
tatangayin na ng agos.
Let's go! Doon kami pupunta, guys, yan.
I'll do it,
Sa gitna ng farm.
get you alone.
Farm, farm, farm.
Tayo, <laughs> tayo ng kalabaw.
Ang laki niyan. <laughs>
<laughs>
Laki ng kabog. Poops ng kabaw. Ayan, dito na kami. Papasok na kami. Ayan, gabi na, guys. Mag alas siyete na, ha?
Hindi na hindi na kaya sila
Ah, ang ko lang, mabilis na yun.
Kaya ang buhay, walang anak. Woo!
<laughs> Free!
<laughs>
<laughs>
Walang anak.
Guys, oh. Yan mga mais, guys, nakita nyo? Oh.
Kita nyo ba?
Yan, malapit na, ilang buwan na lang to.
<laughs>
Mga two months yata to, may bunga na.
Ano yan, March yan. Tatlong buwan yan. <laughs>
Tatlong buwan pa yung ganyang kalaki.
Mm-mm.
Hmm.
Gawin mo dalawa. <laughs> Tawad ko.
<laughs>
Dalawa na lang. Wala na.
Kailangan dito, ano, may solar dito.
Pagod na.
Pagod na kami maglakad. Kaya pa naman.
Ano ko na aking dala? Ah.
Sarap man din pawisan. Oh, kita sa video. <laughs> Tumalsik tuloy yung candy ko. <laughs> Tabi-tabi.
Wala na. Ganun talaga. <laughs>
Ikita niyo pa yung daan. Oh.
Dito kami nung katamangga. Dayo kami ah. Dami kami mga taga San Jose.
<laughs> Yan na itong puno na to.
Oo, lahat oh. Dami namin.
Tabi po.
Ina kayo, lima.
Mm.
<laughs> Lima kami nung kitamangga dyan.
Oh.
Sarap naman kasi nga. Hinog na.
Sa may bahay ang aming bati.
Merry Christmas!
Merry Christmas, nawawalhati.
Hati!
Ang pag-ibig ay siyang naghari.
Big!
Araw-araw, magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagparito, hihingi po <laughs> ng Aguinaldo.
Napapalito! Yung mga bata, ang sanito, napapalito. Ano? Ano na yan?
<laughs> Si Palito <laughs> nagparito.
Ang sanito, napapalito. May kulambo ka ba?
Ang sanhi po. Ay! Nakarating din. Yan guys, so yan. Yung malaking house na yan. Na hindi pa natatapos.
Ang sanito.
Mm-hmm.
Ayan ang sanito.
Yan o. Hindi pa natatapos pero may Christmas light na. Light, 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 light. Hi! Nakarating din sa wakas.
Oh my goodness!
Ha?
Kahirap!
Pinapanood na naman niya.
Hi, Gab!
<laughs> Hello!
Ano kaya ang toothbrush, Gab?
Parang hindi na uuwi si Gab ah.
Hanap kami ng hanap ng toothbrush mo kung saan.
Aroy, nakatulog naman ang aking mahal kamalmahalan.
Dala ko
<laughs> Ganda dito. Ang ganda dito, guys. Kasi, oh.
Sa sana dito sa kabila.
Yan mga mais yan. Yan, hanggang doon.
Amin.
Madilim na kasi. Ayan, oh.
Amin yan.
Puro mais yan. Mais ng ate ko yan. Ito yung bahay ng pamangkin ko, guys. Sobrang laki. Kaya lang hindi pa tapos. Ayan, oh. Ayan. Sobrang laki, di ba? Oh. Oh, nag-e-echo. Kailangan punuan nila ito ng bata, mga sampung anak. Guys, oh. Diyan, tingnan nyo guys, bundok na yan dyan, oh. Diyan, bundok na yan. Gabi na kasi, madilim na. Diyan, may mga kambing dyan. Ha?
Saan na kanilang kwarto? Ito maliit ito.
Ito yata. Dalawang kwarto yata to.
Dalawa nga.
Parang, nali, parang naliliitan din ako sa kwarto, pero ang laki-laki ng sala, oh.
Ah.
Sinadya daw talaga niya itong sala malaki.
Uy, tunog na nga. Sabi nga eh.
Kasi siyempre, pag lagi may bisita, ang dami-dami nila. Oh.
Sabi nga, tunog na eh.
Merry Christmas and a Happy New Year.
Ano pa sila? Ano pa sa ano mo?
Ha?
Wala kayo pa?
That's all. Bye guys, bye.
Meron hindi.
Thank you for watching. Thank you for watching.
Ito wala ito?
Dami mga punla dito guys.
Nakalabas na pala eh.
Yan.
Ay, dapat ilagay ito sa ano.
Okay.
Ilagay ko ito dyan. Ilagay ko ito sa buhay.
Thank you.
Ano, laba, laba.